So another day, another spear fishing na naman, mga idol. So solo ta diya, mga idol, kay ginusara man ta. <laughs> So naon ta diya, mga idol, ni salom na ta plaster ba. So to ara galaw-alaw ta diya sa isda, mga idol. Na ara ang mga isda, oh. Na so natay lahing gilantaw, mga idol. So nakita na nato to ara. Ni aksyon dool, mga idol. Patay. Sapol siya, mga idol. Ah, natuhog na, mga idol. <laughs> So nara siya, mga idol, good size na, mga idol. Pwede na. So kaduhang tira, mga idol, nara balo. Dako-dako na. So kay nunong ta diha. To ara sapol siya, mga idol, oh. Gidala ang baslay, mga idol. <laughs> To ara sa ubos, mga idol. <laughs> So ikatulong tira, mga idol, to ara. Nakita na to siya. Na so gapalanat siya, mga idol. Na kaingon siguro dili alanton. So to ara sapol, mga idol, headshot. <laughs> So kaupat na tira, mga idol, nara ni daghang malugas. So nakita ta dihag daghan ka buok nga balo sa gihapon, mga idol. Na pwede na na, mga idol. So to ara plastar. Bang! Sapol, mga idol. Na pwede na na siya, mga idol. Sud ano, mga idol. Goods na kayo, gidakop na lang. <laughs>